Wow! Gustong-gusto mo nga to, Alvin, di ba?
Gusto, gusto. Sawa na nga ako eh. Oh, di lang plat yan eh. Parang pi- dinaanan ng pison eh.
Ano ba inaano ba, Alvin? Ah?
Wala naman yung laman eh.
Ano walang laman? Ikaw,
Oh!
bahala ka dyan!
Ano, maglalakad ako?
Oo, bahala ka sa buhay mo.
Tamo. Nako. Nakakabagot. Tagal-tagal ni Rochelle. Ano binibili? Kaninang kanina pa ako naghihintay rito. Ilang oras na. O ano?
Bakit ka?
Mahit baga. Anong oras na?
Alvin, may binili lang ako.
Ano ba binili mo?
Eto, oh, papakita sa'yo. Oh, wala na akong bra eh.
Ti ano, bra lang, bra lang, isang bra lang. Binili mo.
Oo, bakit? Ano ba pakialam mo, Albino? Eh, wala na ako eh. Wala na akong magamit.
Bra ka ng bra, wala ka nang paglalagyan ng bra na yan.
Ah.
Wala naman laman.
Wow, Albino! Napaka ano mo naman. Kahit naman ano, meron naman talaga.
Meron naman talaga. Dapat binibili mo yung mga importante, hindi yung mga pansarili mong ano.
Alam mo, napaka, napakapakalamera mo, Albino, no? Eh, ano naman kung nabili ako nito? Parang hindi mo ako iwan.
O di iwan. Hindi importante yung bibilhin, yung pansariling
Alvin, importante to, Albino. May pinaglalagyan ako. Gusto mo ba makita to ng iba?
kita ng iba. Hindi ka man lang nagbili ng pagkain ng pusa, pagkain ng isda.
Alvin, bibili tayo. Inuna ko lang to.
Inuna ko lang to.
Ikaw naman talaga gusto mo, ah, bakit alam mo ba, Alvin, no? Siyempre, gusto ko naman kasi nagbabra ako.
Anong oras na?
Alangan pag tayo nag-ano, hindi ako nag-ano. Gusto mong makita mo lagi. Kaya ang gusto ko nga lagi tinatago sa'yo eh. Kaya bumibili ako ng ganito.
Punta ka ng market bago yan lang isang bibilin mo.
Ah, eh bakit ka ba nangingialam, Albino? Kasi Albino, pag ako nakaganyan, nakasuot, para para desente, hindi ako makita, hindi makita yung aking ano.
Sabi mo saglit ka lang bago ganyan na anong oras na.
Napaka ano mo naman, napaka ano mo naman, napaka reklamo mo. Alvin, wag kang ganyan ha. Buti nga bumibili ako ng ganito pang sarili ko. Oh.
Ang sarili ay naisip mo ako.
Ah. Alvin, bakit gusto mo ibili rin kita ng ganito? Oh, sige, ibibili kita.
Ba't mo ibibili ng ganyan?
Ay, sabi mo, iniisip mo ako.
Oh.
Oh.
Di mo nga ako naisip. Dapat bil- bilang ko nga ito mga, di mo nga maisip. Bilang ko nga ito isang brief.
Oh.
O isang t-shirt.
Alvin, nagbi-brief ka ba? Hindi ka nga nagbi-brief. Diyos ko naman, Albino.
Sira ulo ka ba?
Lagi kitang binibili, di mo naman sinusuot.
Sira ulo ka ba? Ba't di ako magbibrief?
<laughs> Eh, hindi ka naman talaga nag-ano. Wala kang ano talaga. Bakit bumibili lang ako ng ano? Tapos sasabihin mo, walang paglalagyan.
Alvin, meron ako. Ang laki nito.
Ilang oras na ikaw paghintayin ko dito ng ilang oras, dalawang oras bago bra lang. Ano, nagpili ka pa, pumili ka pa na pumili ng bra? Bago isa lang pala bibilin mo?
Eh ano naman baga, Albino? Ba't ka ba nangingialam? Wala ka kang pakialam. Alam, alam mo, istorbo ka, Albino, no?
Ikaw paghintayin ko dito dalawang oras.
Lahat ng gusto ko, ina pinapakalam mo. Pati bumili lang ako ng ganito, nagagalit ka. Ano ba gusto mo, Albino?
Bili ka ng gusto mo pag eh,
Gusto mo hindi na ako maggento. Gusto mo nakahubad na lang ako, ganon.
nabili ka ng mga gusto mo, mga gusto ko eh ayaw mo bilhin.
Albino, gusto mo ibili rin kita ng bra? Napaka ano mo na, gusto mo lagi binibili ka. O sige, bibili kita ng panty, pati bra.
Ba't mo ako bibili ng bra?
Eh sabi mo ibili kita.
Bra ka na bra, wala ka naman pagbabrahan.
Oh.
Bakit may laman?
Ano ba? Ba't ka ba nangangialam kahit nabili ako ng ganito?
May laman ba yan?
Oh. Alvin, di ba? Kaya nga ginusto mo ako, Albino. Maganda ako, sexy ako. Kaya di ba, Albino, kaya ngayon, oh, gusto ko magsuot kasi nga lagi nga ako wala sa mga, pag wala akong maano, iisa na lang yung ano ko. Kaya bumili ako nito para anytime naman makita mo na iba-iba yung suot ko.
Huwag ka na magbra kasi ang pagbabraha mo, wala naman. Wala naman nakaumbok eh.
Wow! Gustong gusto mo nga to, Alvin, di ba?
Gusto gusto. Sawa na nga ako eh. Oh, di lang flat yan eh. Parang pi- dinaanan ng pison eh.
Ano ba inaano ba, Albino, ha?
Wala naman yung laman eh.
Ano walang laman? Ikaw, um, um, umano ka, ha? Ah, gusto mo talaga, Alvin, ang aasar ka, ha? O, sige, eto, ha, sinasabi ko sa'yo. Bumaba ka dito. Bilis, bumaba ka. Baba! Sira ulo ka? Na ano mo pa ako? Ang tagal-tagal ko hinanap to, tapos aasarin mo lang ako, Albino. Bumaba ka!
Dalawang likod mo eh. Dalawa.
Ano talaga? Bumaba ka dito. Bilisan mo na, baba! Bumaba ka dito. Baba!
Ito na, pababa na.
Oo.
Ano?
At magdadrive. Iiwan kita mag-isa. Ha?
Oh!
Bahala ka dyan!
Ano maglalakad ako?
Oo, oh, bahala ka sa buhay mo.
Tamo. Isa.
Bahala ka dyan.
Bumili ka na nga ng bra, bra. Isa.